Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa mga kababayan natin na nanonood ngayon na mahilig mag-shopping, siguradong magugustuhan ninyo ang Shoppers Bazaar na makikita saan pa nga ba kundi sa engrandeng selebrasyon ng mga piyesta sa Pilipinas, ang papalapit na papalapit ng Aliwan Fiesta. Kaya naman balikan muna natin ang ilang mga produktong Pinoy na naging bida sa Aliwan Fiesta twenty twenty-three. Panoorin sa report na ito.
Ang Aliwan Fiesta ay hindi lamang lugar para ipagdiwang ang iba't ibang festival sa Pilipinas. Maliban sa tagisan ng talino, ganda, pagkamalikhain, pag-indak at pagpapakita ng iba't ibang kultura, ang selebrasyon na ito ay panahon kung saan ang mga lokal at dayuhang turista ay matitikman ang masasarap na pagkain at makapamimili ng mga espesyal na produktong sumasalamin sa mayamang kultura ng mga Pilipino. Kaya naman sa pamamagitan ng Shoppers Bazaar na naging bahagi na ng taunang Aliwan Fiesta sa pangunguna ng M B C Media Group, tatlong araw na magiging bukas sa publiko ang iba't ibang booth. Alok ang mga produktong bida sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Sa mga nagdaang taon, ilan sa mga kadalasang makikita rito ay ang mga sapatos, alahas, accessories at iba't ibang klase ng pagkain. Halimbawa na dyan ay ang mga paboritong pagkaing Pinoy, nakakanin, mga kutkutin gaya ng mani at cornick. Bida rin syempre ang putok-batok na chicharon, iba't ibang uri ng palaman at syempre ang dinarayong vegan empanada. Magandang lugar din ito sa mga gustong mag-uwi ng souvenirs dahil mabibili rin sa Shoppers Bazaar ang mga pitaka, bag, kwintas at bracelet na talaga namang tatak Pinoy.
Halos nandito na nga ang lahat mula sa palamuti sa mga bahay, kwarto o opisina. Naging tampok din sa nasabing tiyangge ang mga furniture na gawa mismo ng ating mga kababayan na mula sa mga probinsya. Yan at ang marami pang pangyayaring dapat niyong abangan sa paparating na Mother of All Fiestas. Kaya naman inaanyayahan ng lahat sa darating na June twenty-seven hanggang twenty-nine para makiisa sa engrandeng selebrasyon ng mga pista, ang Aliwan Fiesta. Para sa mga interesadong sumali sa ating bazaar, maaari lamang tawagan si Teresa Rivas sa mga numerong nasa screen.
Isinusulong naman ang pagpapalakas ng education sector ng Pilipinas sa ilalim ng matatag agenda ng Marcos Junior Administration. Ayon kay P B B M, hindi matatawaran ang ambag ng mga guro sa paghubog sa mga kabataan at marapat lang nabigyan pansin ang kanilang mga hinaing. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Maging proactive at hindi reactive. Ito ang inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos matapos nitong pirmahan ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na naglalayong pataasin ang allowance ng mga guro mula five thousand pesos hanggang ten thousand pesos kada taon. Bahagi niya ito ng Make Relevant, Accelerate Services, Take Care of Learners and Give Support to Teachers o Matatag Agenda na tumutugon sa mga hamong kinakaharap ng Philippine Education System tulad ng kakulangan ng suporta sa mga guro na kinilala nito bilang mga bayani.
Teachers are the unsung heroes of our society, of any society for that matter. They toil and burn the midnight oil. They teach our children not for money nor for prestige. They serve our country each day by teaching our children the basic foundations to make them responsible and productive citizens.
Sa ilalim ng Matatag Agenda, layon ng Department of Education ang pag-decongest ng basic education curriculum, paghasa sa basic math at reading skills ng mga bata, paglikha ng karagdagang classrooms, at pagbibigay ng access sa learning materials at internet connection, lalo na sa mga liblib na lugar sa bansa. Labis naman ang pasasalamat ng Chief Executive sa naging mabilis na aksyon ng Kongreso para maisakatuparan ang isa sa mga pangunahing layunin ng Matatag Agenda. Matatandaan na ang pagpapalakas ng Philippine Education System ang isa sa mga ipinangako ng Pangulo noong magsimula ang kanyang termino noong twenty twenty-two. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpaabot naman ng higit sa apat na milyong pisong tulong pangkabuhayan ang D S W D para sa mga komunidad na naapektuhan ng kaguluhan dyan sa Ilocos Sur. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nagpaabot ng tulong pangkabuhayan ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga komunidad na naapektuhan ng kaguluhan sa Ilocos Sur.
Nagkakahalagang four point five milyong piso ang kabuoang tulong na naipaabot ng ahensya. Pinangunahan naman ni D S W D Undersecretary for Inclusive Sustainable Peace and Special Concerns Alan Tanjusay ang naging awarding ng Seed Capital Fund sa labing limang Sustainable Livelihood Program Associations sa Vigan City. Ang mga S L P A ay nagmula sa pitong munisipalidad ng Ilocos Sur. Ito ay binubuo ng four hundred three na mga miyembro. Hinimok naman ni Tanjusay ang mga mabebenepisyohan ng tulong pangkabuhayan na gamitin ng wasto at ipagpatuloy ang ibinibigay ng pamahalaan.
Inaasahan naman na lalago at magiging triple ang ekonomiya ng Pilipinas pagdating ng taong twenty thirty-three. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito.
Inaasahang magiging triple ang ekonomiya ng Pilipinas pagpatak ng taong twenty thirty-three at mauungusan umano ang China, Japan, India at South Korea. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, sa kabila ng external challenges ay malalagpasan umano ng Pilipinas ang mga ekonomiya sa ASEAN region na may projected growth rate na five point eight to six point three percent ngayong twenty twenty-four at five point nine to six point five percent naman sa twenty twenty-five. Ibig sabihin, ayon kay Recto, magiging trillion dollar economy na ang Pilipinas sa susunod na kalahating dekada. Posible anya ito sa pamamagitan ng mga growth-enhancing strategy at right policy tools ng pamahalaan para pakalmahin ang inflation at pagprioridad sa food security. Gayun din ang pagtitiyak sa mga inisyatibong tutulong sa pagpapalakas ng mamumuhunan sa mga pangunahing sektor sa Pilipinas.
Kasado na sa iba't ibang lugar sa Region one ang inilunsad na Kalayaan Job Fairs ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ang mga detalye tutukan sa report ni Freddy Fajardo.
Nakatakdang magsagawa ng job fair ang tanggapan ng Department of Labor and Employment o DOLE Regional Office one sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon kasabay ng paggunita sa ika one hundred twenty-sixth Declaration ng Kalayaan ng Bansa. Inanunsyo na rin ng tanggapan kung saan ang mga lokasyon naggaganapin ang aktibidad sa June twelve. Sa Pangasinan, nakatakda itong isagawa sa dalawang mall na matatagpuan sa Calasiao at Rosales. Inilabas na rin ng tanggapan ang listahan ng mga trabaho na maaaring matipuhan ng mga job seekers, kabilang ang mga kumpanyang makikisa, bilang ng kailangan sa isang posisyon at kung saan ang delegasyon ng mga trabahong available. Paalala ng DOLE na mainam na ihanda na ang revised resume at dalhin pati na rin ang iba pang mga application requirements. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ibinida naman sa ginanap na pagbubukas ng Agri-Tourism Trade Fair sa Northern Samar ang iba't ibang local agri-products na mula sa lalawigan. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Formal na nagbukas kahapon ang Agri-Tourism Trade Fair sa probinsya kung saan mabibili ang mga produktong lokal mula sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan ng Northern Samar. Ang nasabing aktibidad ay inorganisa ng provincial government na kasalukuyan nasa Capitol Grounds. Highlight ito ng Second Ibaba Festival twenty twenty-four bilang bahagi ng fifty-ninth founding anniversary ng Northern Samar. Makikita ang nagagandahan ng mga booth at mga produktong lokal sa probinsya mula sa mga magsasaka. Maliban sa display ng agricultural products, ang Agri-Tourism Trade Fair nagsisilbi rin na canvas sa creativity ng Nortehanon. Kabilang dito ang twenty-four local government units ng Northern Samar. Ang programa ay bahagi rin ng isinusulong ng provincial government sa agriculture, tourism at trade daan sa economic growth. Nagsimula ito kahapon at magtatapos sa June nineteen. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ikalawang pagkakataon naman ay muling kinilala ng Global Muslim Travel Index o G M T I ang Pilipinas bilang Muslim-friendly dahil sa umuusbong na magandang halal tourism sa bansa. Ang buong detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Muling kinilala sa ikalawang pagkakataon ang Pilipinas ng Mastercard Crescent Rating Global Muslim Travel Index o G M T I twenty twenty-four ang halal tourism sa Pilipinas. Kinilala ng G M T I ang bansa dahil sa patuloy na pagbuo ng mga kapasidad na tanggapin ng mga turista sa pamamagitan ng iba't ibang hakbangin. Ilan dito sa mga hakbang na pinangungunahan ng Department of Tourism na pag-promote sa mga halal foods at pagbubuklod ng mga Muslim-friendly amenities sa mga pangunahing tourist spots. Ikinatuwa naman ng D O T ang naging pagkilala at binigyan diin din ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang kahalagahan ng turismo sa halal sa competitiveness at inclusivity ng Pilipinas. Ang nasabing pagkilala rin ay bahagi ng pagsisikap ng pamahalaan sa ilalim ng National Tourism Development Plan na kaugnay sa kasunduang turismo na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita nito sa Brunei Darussalam. Matatandaang noong twenty twenty-three, kinilala rin ng G M T I ang bansa dahil sa natatanging pag-usbong ng halal tourism dito. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Patuloy na gumagawa ng ingay ang mga atletang Pinoy, hindi lang sa pisikal na sports, kundi maging sa esports. Ang Filipino Dota team kasi na Blacklist Rivalry at ang Filipino Tekken player na si Alexander Laveres pasok na sa Esports World Cup na gaganapin sa Saudi Arabia. Para sa Balitang Sports, ihahatid ni Millie Borja.
Nakasecure ng ticket sa Esports World Cup ang Filipino Dota two team na Blacklist Rivalry at Filipino Tekken player na si Alexander A K Laveres. Bagamat bigo sa unang match, nakuha naman ng Blacklist Rivalry ang kanilang four-match winning streak sa lower bracket ng Riyadh Masters Southeast Asia Closed Qualifiers, dahilan para masecure nila ang slot patungong Riyadh, Saudi Arabia. Malaking bagay ito para sa esports team matapos mabigong makilahok sa P G L Wallachia dahil sa mga late na travel document. Samantala, ang Filipino Tekken star na si A K Laveres nabook ang kanyang ticket sa Riyadh matapos makapasok sa top eight ng DreamHack Dallas twenty twenty-four. Inanunsyo noong Oktubre ng nakaraang taon, ang kauna-unahang Esports World Cup ay lalahukan ng dalawampung esports event, dala ang largest prize pool na tinatayang nasa sixty million dollars o four hundred forty-eight point nine million pesos. Sasamahan ng Blacklist Rivalry at ni Laveres mula July hanggang August ang Mobile Legends team na Smart Omega na siyang lalaban sa M L B B Women's Invitational. Maging ang Falcons A P Bren at Team Liquid Echo na siya namang sasabak sa M L B B Mid-Season Cup. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Limang movie icons paparangalan sa seventh Entertainment Editor's Choice Awards o EDDYS. Yumaong direktor at comic strip creator na si Carlo J. Caparas, bibigyan pugay. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Kasado na sa July seven ang ikapitong edisyon ng taunang Eddies o Entertainment Editor's Choice. At kabilang sa mga pararangalan dito ang limang movie icons para sa kanilang di matawarang kontribusyon sa industriya, tulad ng mga batikang aktres na sina Nova Villa, Eva Darren at Gina Alajar. Gayon din ang screen veteran na si Leo Martinez at actor-turned-politician na si Lito Lapid. Sa gabing iyon, bibigyang pugay din ang yumaong comic strip creator at filmmaker na si Carlo J. Caparas para naman sa kanyang natatanging ambag sa Philippine cinema. Ang The Eddies Awards ay itinatag ng Society of Philippine Entertainment Editors taong twenty seventeen na layong bigyan ng pagkilala ang mga nasa harap at likod ng kamera. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan nyo uli kami para malaman nyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto rin kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.